Morning. Yan, mga kaamag. O, tignan nyo yung ano, yung uh, dayami. O.
Kaya mi subscribe.
O, dayami mga to, pang kwanto, subscribe ng oyster mushroom. O, ganyan lang. Kaya yung dayami natin, huwag nyong huwag nyong sunugin. O, ganyan lang. Tapos haluan lang ng kusot, tapos darak. Tapos iluluto ito ng thirty, uh, three hours or eight hours, depende. O, tignan nyo. Hmm. Yan, talaga. Ngayon yung dayami ngayon dito sa amin, huwag nang sunugin. O, bibili kami ng dayami. Ganong dayami. twenty per sako. O, ayan. So, yung mabait at masipag na kasamahan sa pagtatadtad ng dayami. O, tinatadtad lang yung dayami. O. Uh, kung maraming dayami dyan sa kabukiran, huwag niyong sunugin at pupuntahan namin. Hmm, tignan nyo. Oh. Ganyan lang. Diskarte lang sa buhay para umangat naman. Hmm.
Boy.